Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nagsagawa ng Rice Food Box Distribution ang O V P Southern Mindanao Satellite Office sa bayan ng Caraga, Davao Oriental. Ang detalye ihahatid sa atin ni Maribeth Adlawan.
Malayo ang binyahe ng mga kawani ng O V P Southern Mindanao Satellite Office patungong Barangay Poblacion sa bayan ng Caraga, Davao Oriental. Maihatid lamang ang nasa limang daang rice boxes para sa mga kababayan nating naapektuhan sa sunod-sunod na malakas na lindol na yumanig sa Davao Region noong nakaraang buwan. Naglalaman ng bigas at delata ang bawat rice boxes. Maliban dito, naghandog din ang tanggapan ng tubig maiinom sa mga apektadong residente. Narito naman ang mensahe ng ilan sa ating mga kababayan para sa O V P.
Thank you so much, uh, Vice President Sara, sa pag-cater sa amo nga bisag layo. Kami ang pinakalayo nga si- ah, barangay sa Municipality of Caraga. Pero ang amo diri ah, nagapasalamat mi sa naabot nga tabang nga kinasingkasing gikan sa imong opisina kay kami ginahanglanon gyud namo ang mga kanang nangabot, nangabot nga mga ayuda is need gyud na sa mga residente diri ah, kay wala gyud nakatrabaho ang mga tao.
Mula dito sa Caraga, Davao Oriental, ako si Maribeth Adlawan. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga barangay sa bayan ng Caraga na tinungo ng O V P Southern Mindanao Satellite Office, alamin mga residenteng apektado sa malakas na lindol nakatanggap ng rice food boxes. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.